Rolling now! Tango 633.
Maligayang panonood po, karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang true story war action movie na may pamagat na The Last Full Measure. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula, mga karekap, nang ipinakita sa atin si Scott Huffman, isang political aide na nagtatrabaho sa Pentagon. Habang sila patungo sa ospital kasama ang kanyang asawa at anak para sa isang check-up, ay naipit sila sa isang matinding trapiko. Sa gitna nito ay nakatanggap si Scott ng tawag mula sa kanyang assistant na nagbabalita ng biglaang pagbitiw ng isang mataas na opisyal. Dahil nauunawaan ang kahalagahan ng sitwasyon, ay pinayagan siya ng kanyang asawa na sumakay na lamang sa metro papuntang trabaho. Pagdating niya sa Pentagon, ay agad siyang inabisuhan ng kanyang sekretarya ukol sa mga nakaplanong gawain sa araw na iyon. Isa sa mga nakatakdang tungkulin ay ang pakikipagpulong kay Master Sergeant Thomas Tolley. Inatasan siya ng kanyang kasamahan at kaibigan na si Stanton na imbestigahan ang isang posthumous request para sa Medal of Honor para kay William Pitsenbarger at agad itong resolbahin. Matapos suriin ang mga dokumento, ay sinabi ni Scott kay Tully na nabigyan na si William ng Air Force Cross. Ngunit iginiit ni Tully na karapat-dapat si William sa Medal of Honor, ang pinakamataas na karangalang militar. Pagkatapos ng pulong ay sinundan ni Tully si Secretary Peters sa palikuran upang higit pang pag-usapan ang case na ito. Samantala, ay ramdam ni Scott na wala siyang sapat na oras upang pagtuunan ng pansin ang Medal of Honor request dahil wala naman siyang nakikitang personal na benepisyo sa ganitong klaseng mahirap na trabaho. Ngunit, iba ang plano ni Secretary Peters dahil ipinatawag niya si Scott sa kanyang opisina. Binigyan siya ng pahintulot na personal na mangalap ng combat testimonials at hiniling ang isang masusing pagsusuri ng mga parangal. Pagkatapos ay nag-concentrate si Scott sa case ni Pitsenbarger at kalaunay umalis ng lungsod upang ipagpatuloy ang investigasyon sapagkat napagtanto niya na kakaunti lamang ang kanyang mga opsyon. Maya-maya ay nag-flashback ang pelikula, mga karekap, sa kasagsagan ng digmaan sa Vietnam kung saan isang unit ng mga sundalo ang na-ambush sa gitna ng isang hindi inaasahang patrol sa masukal na kagubatan. Nagkaroon ng matinding sagupaan at habang dumarami ang mga nasusugatan ay humingi ng tulong ang mga sundalo sa radyo para sa agarang paglikas ng mga sugatan. Gayunpaman ay naging mabagal ang proseso dahil hindi alam ng mga sundalo kung paano iakyat sa helicopter ang mga sugatang sakay ng stretcher. Ang naunang nailikas ay ang medic na siya lang sanang marunong sa prosesong ito. Upang mapabilis ang operasyon ay boluntaryong bumaba si William Pitsenbarger upang tumulong. Sa kasalukuyan ay bumisita si Scott sa tahanan ng pamilya ni Pitsenbarger kasama si Master Sergeant Tully.
Kinausap nila si Frank, ang ama ni William, upang marinig ang kanyang panig. Matapos ang maikling usapan, ay inirekomenda ni Frank na makipag-ugnayan si Scott sa mga natirang kasapi ng Charlie Company ng 16th Infantry na kilala rin bilang The Big Red One upang matuklasan ang buong katotohanan. Pinayuhan siya na magsimula kay Lieutenant Billy Takota na isa sa mga naroon sa mismong insidente. Hindi nagtagal ay naglakbay si Scott sa isang liblib na lugar, humigit kumulang isang oras mula sa bahay ng mga Pitsenbarger upang hanapin si Takota. Sinundan niya ang agos ng isang ilog papasok sa kagubatan habang tinatawag ito. Sa kanyang gulat ay lumitaw si Takota sa ibabaw ng isang malaking bato at kinawayan siya upang lumapit. Napag-alamang namimingwit pala si Takota kasama ang kanyang mga apo. Bago sila mag-usap ay inilabas ni Scott ang kanyang audio recorder, ngunit bigla itong inagaw ng veterano at itinapon sa ilog. Doon ay nagsimulang magsalaysay si Takota kung paanong pinagdudahan niya ang dating pagkahumaling sa kaguluhan ng digmaan dahil sa karanasan sa Abanet. Pagkatapos ay muling bumalik ang kwento sa nakaraan kung saan makikita natin si Takota na bitbit ang isang sugatang sundalo sa ligtas na lugar. Ngunit tinamaan siya ng bala sa likod. Isa-isa nang nalagas ang kanilang mga kasamahan sa kamay ng mga kalabang Vietnamese. Tumawag si Takota ng tulong sa radyo at sa mga sandaling iyon ay nakita niyang bumaba si William mula sa helicopter at sa kabila ng matinding putukan ay siya ang namuno sa paglikas ng mga sugatan.
Get down! Okay. Whoa, whoa, whoa! Slow it down! Hold the line! Hold the line! Come on! What's your story, Lieutenant?
Sa kasalukuyan naman ay isinawalat ni Takota na siya ang unang nagmungkahi na igawad kay William ang Medal of Honor. Nang tanungin siya ng isang kasamahan tungkol sa insidente ay itinuro lamang niya ang mga malalalim na sugat sa kanyang likod. Pagkatapos ay patuloy ang pagsisikap ni Scott na mahanap ang iba pang miyembro ng Charlie Company. Dumating siya sa bahay ni Jimmy Burr kung saan siya ay sinalubong ng asawa nito na si Donna. Ipinabatid ni Donna na hindi nagigising si Jimmy hanggang alas 8 ng gabi. Ipiniliwanag ni Donna na ang kanyang asawa ay may post-traumatic stress disorder o PTSD at nakakaranas ng mahigit 50 epekto na dulot ng digmaan sa Vietnam. Ang kanyang tulog ay hindi normal dahil gising siya sa gabi at natutulog sa araw. Habang naghihintay kay Jimmy, ay humiling si Scott kay Donna ng talaan ng mga dating kasapi ng Charlie Company na kanyang naitala sa paglipas ng mga taon. Dahil sa pagod ay nakatulog si Scott sa loob ng kanyang sasakyan habang naghihintay. Maya-maya ay nilapitan siya ni Jimmy upang gisingin. Sa isang tensyonadong tagpo ay nagpaputok si Jimmy ng baril upang ipakita na ito ay may bala. Ibinunyag niya na 10 taon siyang nagsilbi sa militar nang hindi nagpaputok ng baril hanggang sa Vietnam War. Isa itong bangungot na alaala mula sa nakaraan. Habang nag-uusap sila ay inalala ni Jimmy ang isang pagkakataon na siya at isang kapwa sundalo ay nagkukwentuhan habang nagpapatrolya sa masukal na kagubatan. Pinagsabihan sila ni Lieutenant Takota na maging alerto. Ilang saglit lang ay inambush sila ng mga Vietcong. Gamit ang kanyang shotgun ay napatay ni Jimmy ang isang kalaban, ngunit nalula siya sa nakita dahil lumalabas ang mga laman loob ng kalaban dahilan upang siya'y masuka.
Sa kasalukuyan karekap, pagbalik ni Scott sa Pentagon ay kumonsulta siya sa kanyang sekretarya tungkol sa mga kailangan upang ma-review ang isang Congressional Medal of Honor package. Ang unang kailangan ay bagong salaysay mula sa saksi, ikalawa ang Department of Defense Casualty Report, at ikatlo ay endorsement mula sa Chain of Command. Hawak na niya ang unang dalawang requirement, ngunit hindi niya matunton ang huling dokumento, ang approval mula sa command. Kalaunan ay nakipagkita si Scott sa isa sa mga veterano ng Charlie Company na si Raymond sa isang firing range. Ipinaliwanag ni Ray na nakakatulong sa kanyang katinuan ang pagbaril. Habang nagbabahagi ng kanyang kwento, ay sinabi ni Ray na si William bilang bahagi ng Air Force ay hindi dapat naroon sa mismong labanan, ngunit pinili niyang manatili at lumaban kasama ang mga hindi niya kakilala. Ikinuwento rin ni Ray na daan-daang kalabang sundalo ang gumagapang sa lupa at umaakyat sa mga puno habang inaatake ang Charlie Company. Sa gitna ng kaguluhan ay napagtanto niyang sila'y isinangla sa tiyak na kamatayan.
Invert you! Nobody gets left outside the perimeter.
Sa pagpapatuloy ng kwento ay sinabi ni Scott kay Stanton na nawala ang endorsement file mula sa Chain of Command habang sila ay naglalaro ng basketball. Pagkatapos ay dumalo si Scott sa bahay ng pamilyang Pitsenbarger upang mas makilala si William. Pinanood nila ang ilang lumang pelikula at ibinahagi ng mga magulang ni William ang kanilang alaala kung kailan at bakit nagpasya si William na magsundalo. Naging emosyonal ang tagpo nang umakyat si Frank sa dating kwarto ng kanyang anak at ipinahayag ang kanyang mga panghihinayang. Pag-uwi ni Scott ay nakita niya ang kanyang sarili na nagbago. Napaisip siya kung paano ang isang lalaking kagaya ni William na tila may lahat ng kailangan sa buhay ay iniwan ang tahanan ng may matatag na paninindigan na kahit anong bala ay hindi makakapigil sa kanya. Samantala, si Dakota ay hindi makatulog at nagsimulang balikan ang mga alaala noong digmaan. Inalala niya ang mga sundalo na nagnanakaw sa mga bangkay ng kanilang mga kasamahan kahit alam nilang sila'y napapaligiran. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na magkunwaring patay at tinakpan sila ng mga bangkay. Maya-maya ay tinawag ni William kung may mga survivor pa. Tumugon si Jimmy at sa udyok ni William ay tinulungan siya nitong dalhin si Dakota sa ligtas na lugar. Kahit tinamaan sa balikat ay nagtagumpay si William na mailigtas si Dakota at lagyan ito ng paunang lunas. Sa kalagitnaan ng gabi ay sinubukan ni Dakota na tawagan si Frank, ngunit hindi siya makapagsalita. Sa halip ay kinuha niya ang susi ng kanyang kotse at naglakbay patungo sa puntod ni William. Balik sa Pentagon karekap ay nilapitan ni Stanton si Scott upang ipabatid ang nalalapit na interview para sa kanyang promosyon. Ngunit nag-aalinlangan si Scott dahil nais muna niyang tapusin ang ulat tungkol kay William. Noong Thanksgiving ay dumalaw ang pamilyang Pitsenbarger sa tahanan ni Scott at ng kanyang pamilya. Kalaunan ay dumating din si Dakota at inaabot kay Scott ang isang bagong audio recorder saka pinindot ang record button.
Doon ay inamin ni Dakota ang isang malubhang pagkakamali noong siya ay nagpadala ng request para sa artillery support. Nagkamali siya ng kalkulasyon sa distansya, kaya ang resulta ay friendly fire ang ikinamatay ng ilang sundalong Amerikano. Ang 22 segundong pagkakamaling ito ay matagal nang gumugulo sa isipan ni Dakota. Patuloy namang nire-review ni Scott ang mga audio recordings ng kanyang mga panayam upang masaliksik pa ng mas malalim ang command endorsement na naisumite 32 taon na ang nakalipas. Isang pangalan ang paulit-ulit na lumilitaw, si Sergeant John Keir. Dahil wala na siyang ibang opsyon, ay nagpasya si Scott na personal na puntahan si Keir sa Vietnam. Tumungo siya sa malalayong bahagi ng kamanghamanghang kanayunan ng Vietnam at sa wakas ay nakarating sa payak na tahanan ni Keir sa kagubatan. Ibinunyag ni Keir na kahit hindi siya relihiyoso, si William Pitsenbarger ang naging kasagutan sa kanyang panalangin nang maganap ang insidente sa Abilene. Sa kabila ng kaguluhan ay kalma at mahinahon si William at tinulungan siya kahit siya ay malubhang nasugatan. Isinalaysay pa ni Keir na si Holt, ang commanding officer ng company, ang nagpasimula ng Operation Abilene. Si Colonel Holt, na kilala na ngayon bilang si Senator Holt, ay isa ng makapangyarihang personalidad na maaaring italaga na Secretary of Defense sa hinaharap. Ipinasyal ni Keir si Scott sa kanyang lugar kung saan siya ngayon ay tumutulong sa mga veterano na gustong balikan ang nakaraan. Tinutulungan niya silang ibahin ang negatibong alaala. Dinala ni Keir si Scott sa isang magandang greenhouse na puno ng makukulay na bulaklak at mga paru-paro. Doon niya ibinunyag na sa mismong lugar na ito bumaba si William Pitsenbarger noong Operation Abilene. Sa sobrang emosyon ay napaluha si Scott at naranasan ng isang malalim na espiritual na pagkamulat na isang pagtanggap sa katotohanan. Sa gitna ng Operation Abilene ay napiligiran ang mga sundalong Amerikano. Matapos makatanggap ng malubhang pinsala si Ray, ay ibinigay ni William ang isang ulat at inutusang ipadala ito kung sakaling hindi siya makaligtas. Inalis ni William ang kanyang jacket at tinakpan si Ray ng mga bangkay upang hindi siya makita ng kaaway. Nagpatuloy si William sa paghahanap sa mga sugatang sundalo, ngunit siya ay pinaputukan ng maraming beses, isang matapang na hakbang na agad niyang ikinamatay. Makalipas ang ilang araw karekap, ay pinasok ni Scott ang opisina ni Stanton at doon niya natagpuan ang hinahanap niyang endorsement mula sa chain of command. Naliwanagan siya sa buong katotohanan na sinasadya pala ni Stanton na itago ang rekomendasyon dahil natakot itong madamay ang Operation Abilene na isa sa pinakamadugong operasyon ng Vietnam War. Ang pagsisiwalat nito ay maaaring makasira sa reputasyon ng senador. Inakala ni Stanton na hindi siseryosohin ni Scott ang simpleng trabahong ito. Ginawa niya iyon upang maprotektahan ang senador laban sa mga posibleng isyu na maaaring gamitin ng kanyang mga kalaban sa politika. Gayunpaman, ay nagdesisyon si Scott na isama sa kanyang ulat ang katotohanan. Dahil dito ay tinakot siya ni Stanton na sisirain daw ang kanyang career. Pagdating ng araw ng kanyang promotion interview ay wala nang gana si Scott at hindi na interesado. Wala na siyang pagnanais na tumaas pa ang kanyang posisyon kung hindi niya matatapos ang kanyang sinimulan. Sinadya niyang sirain ang interview upang maipagpatuloy ang pagsuporta sa Medal of Honor recommendation para kay William. Kinagabihan ay nagkita muli sina Scott at Tully. Ibinahagi ni Scott ang sarili niyang trauma At hinihikayat si Tully na ilabas ang mga damdaming matagal niyang kinimkim. Sa simula ay nagalit si Tully pero hindi kalaunan ay napaiyak siya. Inamin niya na nakaramdam siya ng ginhawa nang hindi siya ang namatay at nahihiya siya sa sarili dahil doon. Kinabukasan, karekap, ay nagpunta sina Scott at Tully sa country club upang harapin si Senator Holt. Kahit hindi inaasahan ang kanilang pagbisita, ay malugod silang tinanggap ng senador. Ikinuwento ni Scott ang buong pangyayari at inamin ng senador na hindi niya alam kung paanong nawala sa proseso ang rekomendasyon. Maaring may iba't ibang dahilan, pero nangakong isusulong niya ito sa Kongreso. Tinangka ng senador na himukin ang mga kasamahan na igawad kay William ang Medal of Honor, ngunit tinanggihan ito ng oposisyon at isinara ng chairman ang kaso. Umuwi si Scott ng lugmok at bigo at ibinahagi niya ito sa kanyang asawa. Ngunit sa halip na mawala ng pag-asa, ay hinikayat siya ng kanyang asawa na sumubok pa rin na maniwala at lumaban. Pagkatapos ay nakipagkita si Scott kay Secretary Peters upang iulat ang kanyang mga natuklasan. Nagdesisyon siya na isapubliko ang kwento at binalaan siya ni Peters na mapanganib ito dahil baka mapahamak siya, ngunit kahit ganoon ay suportado siya ni Peters. Pagkatapos ay lumabas ng live sa telebisyon si Scott at inakusahan ng mga senador at ang kanilang mga staff na ginagawang larong pampolitika ang kagitingan ng militar na agad na nakakuha ng pansin sa buong bansa. Ilang buwan matapos ito ay nilagdaan ng Pangulo ang batas na nagpapahintulot na igawad ang parangal kay William Pitsenbarger. Hindi nagtagal ay dumalo ang lahat ng mga may kaugnayan sa digmaan, kabilang ang mga veterano sa seremonya ng paggawad. Sinauli ni Ray ang liham na ibinigay sa kanya ni William sa tunay nitong pinaglalaanan. Makalipas ang 32 taon, natanggap ng mga magulang ni William ang Congressional Medal of Honor mula kay Secretary Peters. Habang papalapit sa pagtatapos ang pelikula, ay pinasalamatan ni Secretary Peters ang mga veterano ng Operation Abilene para sa kanilang dekadang dedikasyon upang maisakatuparan ang araw na ito. Tumayo ang matatandang sundalo bilang pagbibigay galang. Hinikayat din ng kalihim na magsalita ang lahat nang naapektuhan ng kabayanihang ipinakita ng isang tao, kabilang na ang mga veterano ng labanan at ang unit ni William na kanyang sinagip. Pagkatapos ng seremonya, karekap, ay ibinigay ni Frank kay Scott ang relo ng kanyang anak bilang pamamaalam. At dito nagtatapos ang pelikula, mga karekap. Kung nagustuhan nyo, karekap, ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!